What's up? Oo, mga kautits. Um, so magandang uh, hapon sa ating lahat. Uh, magandang tanghali. So alauna na pala ng uh, hapon mga kautits. So at yun, update natin yung uh, naganap na sunog kagabi dito po sa Barangay twenty-three Mini Forest, uh, Isla Verde. Yan mga cottage. Yan, uh, dati mga cottage yan, napapansin ninyo. Um, dati yung uh, area na yon, buhawi po yung unang uh, naka uh, tawag nito, twenty-one days mga cottage. Uh, oh, shout out. Oh, shout out, boss. Yan, uh, at shout out. Oh, shout out. <coughs> So yung mga cottage, um, dito muna mga cottage, dito tayo. So ito pala yung area na yan. So dyan sa mga Badjao community. So twenty-one days na po yung nakaraan. Ay um, may malakas po na ipo-ipo na tumama dyan sa lugar na yan. So ngayon mga cottage, ito, uh, hating gabi rin nang nanalasa yung uh, napakalakas na ipo-ipo. Uh, that time mga cottage. Ngayon naman, kagabi, hating gabi, mga hating gabi na po ng oras mga cottage, alas dose na po ng hating gabi, ay tumama naman or nanalasa naman ang isang uh, malaking sunog na dyan po banda mga cottage. So, so napakalapit lang sa pangyayarihan po ng uh, ipo-ipo at kagabi nasunog na naman mga cottage. So napakahirap ng sitwasyon. So alam ko mga cottage, may mga marami naman mga hindi gusto sa mga nakikita dito sa lugar na to. Yan, so yan oh.
So ayan mga cottage, yung mga nangyayari dyan banda. So atin po nga titingnan kung mga ilang bahay po yung mga natupok sa sunog na yun. So sana ay maka-recover kayo kaagad. So alam naman natin na mahirap mga cottage, pero sana ay maka-recover sila ng uh, pahinay-hinay lang gud, dili ngon nga kuan jud kayo, importante maka tukod. So kung unsay mga plano pud sa gobyerno, so ato anang sigurong dawaton. So kung sa man ang mga posible nga uh, hihatag sa ilaha, kung um, relocation ba or dira gyapon sa kanang area. So kadto mga cottage at yan o. So, napakahirap. Una buhawi, ay ipo-ipo. Tapos sunog na naman. Labi uh, uh, twenty-one days lang po yung uh, nakalipas mga cottage. Yan. So dito ako kagabi sa minor bridge ng mga cottage. So yun po yung ipinasilip ko na klarong-klaro talagang kuha mga cottage sa bahaging ito. Mahirap, mahirap talaga pag uh, lisod gid kayo pag masunugan. Dili basta-basta ang kahimtang, unang-una ang kahimtang. Labi na pag matulog. Siyempre labi na pag uh, pag naay mga bata, so ingana mga cottage. Uh, ikaduha, so siyempre mo ato na pug ka, magboard ka, manilingan. Ingana kalisod ang kahimtang mga cottage pag nasunugan. Pero unta, uh, it was part na na sa atong uh, kinabuhi. Kanang mga ingana ang uh, sitwasyon or mga uh, na mga mga cottage. Uh, so unta magamping lang ta permente. Yan mga cottage. So adto na to na actual na tong adto mga cottage, ato anang mga duolon sa mga nahitabo dira. Yan. Yun. So uh, kani mga cottage diri ko dapita kaning area ha. Yan. So diri ko banda katong uh, shot nako or video nako nga inyong nakita sa unang update nako mga cottage. Uh, tungang gabi na gid kaayo itong uh, orasa. Yan o.
So yeah mga cottage, uh, oh ako lang din nga uh, idugtong diri oh, bus. So diri di ay dapita ay uh, ilahan na dai gipang uh, patag sa ubos mga cottage diri sa kilid sa kabalayan sa kaning uh, mga Badjao community mga cottage. Yan. So kadto mao ni mga update nato ay uh, sa next na lang mga cottage, sa next update nato. O kakuha ning update uh, usab. So dili man gud nimo kung dapat uh, adton diri ah. So ato lang din na datnan diri ah, nga ingani na day ang itsura. Yan oh. So kadto ato na ta sa unahan. Let's go.